For today's video guys, ay samahan nyo nga kaming dumayo ng ligo sa kabilang ibayo. At habang papunta nga kami sa aming pupuntahan ay ari nga yung mga nangyari. At grabe yung kaba ko mga bente.
Takte ka! Umayos ka! Hanip ka! Visit to! Hanip ka!
Nakita ka kasi tarang-tarang tayo.
Visit ka! Takot ako dun ah.
Kita niyo. Kita niyo.
Ay muntik pa nga kaming dumiretso doon sa paparating na van. Buti na nga lang at natapi ko agad si Thea sa kanyang tiyan. Ari nga at nasa bangka na nga kami at nagpasundo nga kami dyan sa aking pinsan na si Ket at doon nga kami sa kanila dadayo ng ligo. May dala nga kami dyan ang baon sapagkat aring aking pinsan na si Thea ay ayaw nagugutom. Kaya nagdala na nga kami ng isang bag na mangga sa kasawsawan na may toyo at asukal. Pagkapundo nga namin dyan ng bangka ay nilaro ko nga lang itong mga aso at nagdiretso na din kami sa pantalan para nga maligo. Bago nga kami dyan magsiligo ay nangain nga muna kami ng mangga sapagkat masarap ngang mangain ng mangga sa ilog habang nakalublob. At syempre habang naliligo kami dyan, hindi pwedeng mawala ang kulitan, chismisan at halakhakan. Sa tagal na nga naming nakalublob sa ilog, aray nga at inabot na nga kami ng ulan. Dahil nga sa tagal naming nakababad sa ilog ay nakaramdam na nga kami ng gutom, kaya naman nagkaya ang mangain ng Indian mango at ako nga ang naatasan diyang umakyat. Si Kate ang maninisid ng mga nalaglag na Indian mango at si Thea ang taga-video. Si Dindin kasi ay umahon na kaya tatatlo na lamang kami dito. At eto na nga yung mga pangyayaring hindi ko inaasahang mangyari. Aray ko.
Sabi po.
Putang ina! Putang ina!
Huwag ka na umakyat! Huwag ka na!
Ang dulas kasi!
Huwag ka na umakyat!
Ang dulas! Ang dulas kasi! Magiging kwento ka dyan. Hanip na yan! Ayoko na! Wala, gasgas ako. Pagkadulas na. Ayoko na umakyat. Game na siya, mag-game. Ang dulas! Kitang-kita nyo. Ang sakit ng paa ko tuloy.
Ayun na lang yung, yung hinog ko.
Ayan, o, pula. Ayan, o, gas-gas. Ito yung masakit. Ito yung paa ko. Ayan, o, pasa.
Wala ka bang magawa?
Oh, Teya!
Ano?
Oh! Nalagot ako kay Chloe.
Ano?
Lagot ako. Oh, lag ay, gagi.
At ari na nga ang inabot ng aking katakawan ay sa hindi pa kasi nakontento doon sa kinaing mangga. Ayan ang napapala ng katakawan. Puro gasgas, may pasa, ay awan ko lang kung hindi sumakit ang iyong katawan sa iyong kasibaan. Akyat pa ng puno, madadala-dala ka talaga naman. Lesson learned, wag aakyat ng puno pag maulan kahit pa marunong ay ganto talaga ang inyong kahihinatnan. Ay siya, hanggang dininalaang. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace.
Huwag ka na umakyat! Huwag ka na!